Pero o. Timing build mga sir. Malapit ng matodas. Yeah. So... Bad cover gasket. Ayan. leak. Okay. So, kapalitan natin yan. Then, Siyempre, dilinisi natin. Alright, so hanggang dito muna, sir. Sure. yan so nabaklas na natin yung bag cover gasket. Napakadumi. Ayan. Grabe. Ito na yung natin yung mga ilisi. Ayan, kapalit natin. to make the long story short yan, may na natin yung timing belt alright, so isulot na natin yung mga takit and then, okay na, belt cover yan. alright bago na